Alam mo, naalala ko dati sa MCGI, parang may unspoken rule, bawal masyadong bilib sa mga scholar. Lalo na yung mga Christian scholars.
Oo nga.
Ang dating, kesyo daw mga pantas ng sanlibutan yan. Mapapahamak ka lang pag nakinig ka. Si Brad L.A. mismo, parang medyo allergic sa kanila, di ba?
Yeah, may ganung vibe nga.
Looking back, nakakatawa, pero actually nakakalungkot din. Kasi, it's a classic case of information control.
Exactly. Information control talaga.
Ano naging resulta? Marami sa atin, paglabas, parang walang kaalam-alam sa intellectual firepower ng Christianity. Hindi natin na-appreciate kung paano dinepensahan ng mga Kristiyano yung faith nila laban sa lahat ng klase ng atake for 2,000 years. Gamit ang logic, history, philosophy, science, lahat yan.
At ang masakit pa dyan, yung experience ng marami paglabas mo sa ganong environment. Tapos bigla kang makakarinig ng mga arguments ng skeptics.
Oo.
Kesyo may contradictions daw sa Bible, kesyo pagan copycat lang daw si Jesus, kesyo science disproves God. Nako, para kang nahulugan ng langit at lupa.
Totoo? Yung feeling na, wow, ito na yung hidden truth, niloko lang pala tayo?
Akala mo revelation. Hindi mo alam na marami sa mga bombshells na yan, actually, luma ng tugtugin. Mga issue na na-address at nasagot na ng mga Christian thinkers noon pa, matagal na.
Exactly. Which brings us dito sa mga materyales na sineshare natin. Kasi isa sa pinakasikat na pasabog online ngayon, lalo na sa TikTok at YouTube, ay yung claim na ang Genesis daw, Specifically, yung kwento ni Noah at ng Great Flood, e kinopya lang, plagiarized daw mula sa mas matandang kwento, yung Epic of Gilgamesh ng Mesopotamia.
Oh, ito na. Oo, super popular niyan.
Malakas to kasi pag narinig mo, parang ang laking gotcha moment laban sa Bible. Parang, aha, sabi ko na nga ba?
Oo, napaka-popular niyan. At madalas, isa yan sa mga unang intellectual challenges na bumubugad sa mga taong nagsisimulang magtanong or lumabas sa dati nilang paniniwala. So, ang mission natin ngayon, let's explore these materials. Halukayin natin tong Gilgamesh Genesis connection. Ano ba talaga ang nangyari? Copy-paste nga lang ba? Or may mas deeper story?
Sige, simulan natin. Saan ba talaga nag-uugat itong problema na madaling maniwala ang tao sa plagiarism theory na to? Bakit vulnerable tayo dyan?
Madalas, nagsisimula yan sa maling imahe natin kung paano isinulat yung mga unang aklat ng Bible, yung Pentateuch or Torah, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Oo nga, no? Tanong para sa iyo na nakikinig, paano mo ba naipicture si Moses na nagsusulat nito? Yung classic image ba? Nakaupo sa tent niya sa desierto, may hawak na chisel at stone tablet, or baka scroll at ink.
Tapos sinusulat niya word for word lahat, from in the beginning hanggang sa dulo.
Parang ganun nga.
Yan yung common image na tinatawag ng ilan na 21st century author model. Iniisip natin si Moses na parang modern author or novelist. Umupo siya siguro sa loob ng 40 years na paggala-gala sila sa disyerto at sinulat niya lahat from scratch. Directly dictated by God, word for word, Genesis hanggang Deuteronomy. Parang automatic writing.
Parang nag-NaNoWriMo lang si Moses sa gitna ng wilderness.
Kulang na lang Starbucks tent doon sa tabi niya.
Parang ganun nga. Pero itong pagtingin na ito, bagamat popular sa ilang circles, ay actually very fragile. Madali siyang masira.
Fragile. Bakit fragile?
Kasi anachronistic siya, ibig sabihin, ini-impose natin yung modern understanding natin ng authorship sa isang ancient text, hindi ganoon ang concept nila noon eh. At kapag na-expose ka sa mga ebidensya na parang hindi tugma dito sa model na to, doon nagsisimula yung crisis of faith.
Ayun na.
Teka, kung hindi pala ganito sinulat, si Moses pa ba talaga ang author? Inspired pa ba to ng Diyos? Nagiging straw man argument siya na madaling masunog ng criticism.
Okay, gets ko. So, ano yung mga ebidensya na nagpapakita na baka hindi nga ganyan kasimple ang proseso? Sabi mo nga, hindi na natin kailangan lumayo pa. Mismong Bible daw, may mga clues, mga fingerprints.
Tama, nandyan lang sa text mismo. Tingnan natin yung ilang fingerprints na nasa loob mismo ng Pentateuch. Unang-una at siguro pinaka-obvious ay yung obituaryo ni Moses.
Obituaryo.
Oo, nasa pinakadulo ng Deuteronomy chapter 34 verses 5 hanggang 12. Detalyado yung description ng pagkamatay niya, paglilibing, yung reaction ng mga Israelita, pati yung papuri sa kanya bilang pinakadakilang propeta.
Oo nga no, medyo mahirap isulat ang sarili mong obituary, pati na yung reaction ng mga tao pagkatapos mo mamatay, lalo na yung phrase na, "At walang sinumang nakaalam ng kanyang libingan hanggang sa araw na ito." Paano niya isusulat yun kung patay na siya?
Exactly. It clearly indicates na may nagsulat or nagdagdag nito pagkatapos na mamatay si Moses. Kahit mga sinaunang Jewish commentators, napansin nila ito. May nagsuggest pa nga na si Joshua ang sumulat ng section na ito.
Ah, okay.
This simple fact opens the possibility na hindi lahat ng salita sa Pentateuch ay directly isinulat mismo ni Moses. Dito pumapasok yung idea, gaya ng pinopropose ni Dr. Michael Heiser sa materials mo ng supplementarian model.
Supplementarian model, ano yun?
Yung idea ay may core text na galing kay Moses, pero may mga later additions or supplements na idinagdag ng iba pang inspired individuals under God's guidance. Basically, may main author, pero may mga inspired editors din later on.
Makes sense. Parang may main director, pero may assistant directors din na tumulong to finish the project. Ano pa yung ibang fingerprints, maliban sa obituary?
Meron ding tinatawag na anachronisms.
Anachronisms?
Ito yung mga detalye sa text na parang hindi bagay sa panahon na supposedly isinulat ito ni Moses, kundi mas bagay sa mas later na panahon. Halimbawa, Genesis chapter 12 verse 6. Nung dumating si Abram sa Canaan, sabi doon, "At that time, the Canaanites were in the land."
Okay, nabasa ko nga yan. Nang panahong iyon, ang mga Cananeo ay nasa lupaing iyon pa. So what? Anong implication yan?
Yung phrase na "at that time" o ng panahong iyon, usually ginagamit mo lang yan kung yung sinusulatan mong audience ay nasa panahon na iba na yung sitwasyon.
Ah,
Sa context na ito, it implies na sinusulat ito nung panahon na wala na ang mga Canaanites sa land, or at least hindi na sila yung dominant presence doon. Kailan yun nangyari? Pagkatapos ng conquest ni Joshua.
oo nga, no?
Kung si Moses ang nagsulat nito bago pa sila pumasok sa Canaan, bakit niya pa kailangang sabihin yon? Common knowledge pa yon noon eh. Para siyang explanatory note para sa mga mambabasa sa hinaharap, para ipaalala sa kanila yung sitwasyon noon.
Ah, gets ko na.
Parang historical footnote na isiningit para sa later readers na hindi na familiar sa situation noon. Clever. May iba pa bang example ng anachronism?
Meron pa. Sa Genesis chapter 36, verse 31, may listahan doon ng mga naging hari ng Edom, tapos may kasunod na phrase, "These were the kings who reigned in the land of Edom before any king reigned over the Israelites."
Oo, bago pa nagkaroon ng hari ang Israel. Ano naman ang pinapahiwatig niyan?
This strongly suggests na nung isinulat itong particular na verse na ito, meron ng hari sa Israel. Otherwise, bakit mo pa babanggitin yung comparison na yan?
Makes sense.
Kailan nagkaroon ng hari ang Israel? Nung panahon ni Saul at David, which is hundreds of years after Moses. So, mukhang yung final editor or compiler ng Genesis ay aware na sa existence ng Israelite monarchy. Another clue na may later editing.
Malinaw yon. Talagang parang may nag-update o nag-edit na alam na yung future events relative kay Moses. Ano pa? May iba pa bang clues sa text?
Meron pa! Yung mismong style ng narration. Halos lahat ng references kay Moses ay nasa third person. The Lord said to Moses, Moses went up, Moses did as the Lord commanded him.
Oo, napansin ko rin yan.
Pwede naman talagang magsulat ang author in the third person, syempre, pero sobrang consistent nito sa buong Pentateuch, lalo na yung description sa Numbers chapter 12 verse 3 na nagsasabing, "Now the man Moses was very meek, more than all people who were on the face of the earth."
Ah, yung pinakamapagpakumbabang tao.
Oo, bagamat hindi imposible na isulat niya ito about himself under inspiration, parang mas natural itong basahin bilang isang historical account tungkol kay Moses na isinulat ng iba kaysa isang personal diary ni Moses, di ba?
Oo nga. Parang mas natural basahin ng assessment yan ng iba tungkol sa kanya. Okay, so ang dami palang clues sa text mismo. Kung hindi pala parang modern novelist si Moses at may mga textual clues na may later additions or editing, paano ba talaga ang proseso ng pagsulat noon? Lalo na para sa mga sagradong kasulatan tulad ng Pentateuch. Ano yung mas accurate picture?
Dito na tayo papasok sa model na mas historically accurate para sa ancient world. Hindi yung 21st century author model, kundi yung tinatawag nating inspired compilation.
Inspired compilation, interesting term. Paano yon naiiba sa imahine natin?
Sa ancient world kasi, lalo na sa context ng mga sacred texts, ang primary goal ay hindi necessarily originality in the modern sense. Hindi yung parang, "Ako ang unang nakaisip nito."
Ah, okay.
Ang mas binibigyang diin ay ang preservation ng mga naunang sagradong tradisyon. Yung author o editor, medyo blurry yung linya noon eh, ay tinitingnan bilang isang inspired compiler or archivist.
Compiler? Archivist?
Oo, ang trabaho niya, under divine guidance syempre, ay tipunin ang mga existing na materials, mga batas, mga kwento ng mga ninuno, patriarchs, mga tula, mga historical records, oral traditions, lahat ng mahalaga. Tapos, i-weave niya ang mga ito into a coherent and authoritative collection para sa community nila.
Ah, so parang isang God-guided curator or archivist na tinitipon at inaayos ang mga mahalagang artifacts ng faith tradition ng Israel.
Para hindi mawala at mapasa sa next generation.
Precisely. At ang pinaka-interesting dito, hindi ito speculation lang natin. Ang Biblia mismo ang nagpapatunay na gumamit ito ng external sources. Hindi ito tinatago eh. In fact, proud pa nga sila na nagsisite sila.
Talaga? May mga examples ba niyan sa Bible mismo? Na nag-cite sila ng ibang libro?
Meron. For example, sa Numbers chapter 21 verse 14, may binanggit na isang specific source document, ang Book of the Wars of the Lord. Mukhang ito ay isang koleksyon ng mga sinaunang tula or kwento tungkol sa mga tagumpay ng Israel na sinisite ng author ng Numbers.
Wow, so may mga libro palang ginamit na source na nawala na ngayon. Hindi na natin mahahanap?
Mukhang ganun nga. Meron pa. Sa Joshua chapter 10 verse 13 at saka sa 2 Samuel chapter 1 verse 18, binabanggit naman ang Book of Jashar. Ginagamit itong source para sa isang specific quote or poem doon sa context.
Book of Jashar. Narinig ko na yan.
Malinaw na itong mga librong ito, Book of the Wars, Book of Jashar, ay kilala at ginamit ng mga biblical authors, pero hindi na natin kopya ngayon, wala na sila sa canon natin.
Okay.
What's fascinating here is this internal biblical evidence shows that the biblical authors themselves acknowledged using earlier sources. So, yung idea na yung author or compiler ng Genesis ay posibleng gumamit din ng earlier materials, mga sinaunang kwento tungkol sa creation, flood, mga patriarchs, na maaaring naipasa orally or even through earlier written forms, hindi yan isang liberal attack sa Bible. Consistent mismo yan sa methodology na ipinapakita ng Biblia.
Naintindihan ko na kung compilation pala siya at gumamit ng sources, parang mas nagiging clear na yung picture. Hindi siya parang magic na isang bagsak lang. Pero teka, nasaan na si Moses sa lahat ng ito? Kung may compiler at sources, ano na exactly ang role niya? Siya pa rin ba ang author ng Law of Moses? Kasi yun yung tawag, di ba?
Dito, kailangan natin ng nuanced understanding. Hindi ibig sabihin na dahil compilation siya, eh wala nang significant role si Moses. Malaki pa rin. Ang mas tumpak na pagtingin based sa mga clues na ito at sa tradisyon ay si Moses ang fountainhead.
Fountainhead, magandang term. Siya yung pinagmulan.
Oo, siya yung pinagmulan, yung primary source ng core message at authority, pero hindi necessarily siya ang nagsulat ng bawat letra, bawat comma sa final form ng Pentateuch na hawak natin ngayon.
Paano natin iintindihin yung fountainhead? Siya yung source ng ilog, pero hindi siya yung buong ilog mismo na umaabot sa dagat. Ganun ba?
Magandang analogy yan. Pwedeng ganon. Unang-una, yung Mosaic core ay hindi matitinag. Kailangan clear yun. Yung mga foundational events na humubog sa Israel, yung Exodus mula sa Egypt, yung covenant making sa Mount Sinai, yung pagtanggap ng Ten Commandments at iba pang mga batas, lahat yan ay undeniably linked kay Moses.
Okay, undisputed yon.
Siya ang mediator ng covenant sa pagitan ni Yahweh at ng Israel. Kaya tama lang na tawaging Law of Moses or Torah of Moses ang Pentateuch dahil ang divine authority at ang core substance nito ay nagmula sa kanya. Siya yung foundation. Pangalawa, Itong mga tradisyong ito, laws, stories, poems, like yung Song of the Sea sa Exodus chapter 15, ay naipasa through generations, some orally, some likely in written form din. May evidence ng literacy sa ancient Near East, including sa area ng Israel, even during or shortly after Moses' time. So, highly plausible na may Mosaic core documents, mga basic laws, key narratives na naisulat na very early on malapit sa panahon ni Moses.
Okay, so may existing materials na directly linked kay Moses, either sinulat niya mismo or dictated niya, or sobrang close sa time niya. Ano nangyari sa mga yon? Paano naging Pentateuch?
Dito napapasok yung pangatlong point, ang final form. Malamang ilang siglo pagkatapos ni Moses, sa isang critical period sa history ng Israel tulad ng Babylonian exile mga 6th century BC.
Ah, nung na-exile sila sa Babylon.
Oo, nung time na yon, may isang inspired redactor, pwedeng isang tao or a school of scribes, hindi natin sure, na guided by God's Spirit, kumuha ng lahat ng mga existing sacred materials na ito, kasama na yung mga sinaunang kwento ng mga patriarchs, Abraham, Isaac, Jacob, na na-preserved, yung mga Mosaic core texts, pati na yung mahahalagang oral traditions.
So, tinipon lahat.
Tinipon nila lahat ito, inayos, probably dinagdagan ng necessary explanations or transitions tulad ng mga anachronisms na nakita natin kanina para maging relevant sa audience nila at binuo into the final unified form ng Pentateuch na meron tayo ngayon. Itong redactor na to ay parang isang God-guided editor-in-chief, ensuring na yung final product ay coherent at faithful sa Mosaic tradition.
Okay, parang nag-make sense na siya ngayon. So, core message and authority mula kay Moses na preserved through generations, written and oral, tapos finally compiled and edited into its final shape centuries later by an inspired redactor or group, likely during the exile. Ganun ba yung model?
Yes, that's a good summary of the model suggested by the evidence. Mas complex siya sa initial thought natin, pero mas historically sound. At dito na ngayon natin mai-connect yung issue ng Epic of Gilgamesh at iba pang ancient Near Eastern myth.
Ito na, yung main event.
Yung inspired redactor or compiler na ito, na malamang active during the exile in Babylon, ay directly exposed sa culture and literature ng Mesopotamia. Siyempre, nandun sila eh. Kasama na dyan yung sikat na Epic of Gilgamesh na may sariling version ng Great Flood Story na napaka-popular doon.
So, anong ginawa niya nung narinig niya or nabasa yung Gilgamesh? Na-tempt ba siyang kopyahin?
Hindi basta kinopya in a simple way. Ang ginawa niya ay isang bagay na very common sa ancient world, especially kapag nag-uusap ang different cultures: Polemics.
Polemics. Medyo technical yan. Anong ibig sabihin niyan in simple terms? Parang theological debate or argument?
Oo, parang ganon. Theological argument in narrative form. Ginamit ng biblical compiler yung pamilyar na structure or plot ng flood narrative na alam na alam ng mga tao sa ancient Near East. May global flood, may hero na gumawa ng bangka, may mga hayop na sinave, may ibon na pinalipad para mag-check ng lupa.
Okay, yung basic storyline.
Pero binago niya intentionally yung mga crucial details, yung characterization ng Diyos, yung reason for the flood, yung outcome para i-contrast at i-correct yung pagan worldview ng Mesopotamian myths like Gilgamesh, At ipakita ang superiority at tunay na nature ng Diyos ng Israel, si Yahweh.
Ah, pwede bang magbigay ng specific examples nung contrast na yun between Gilgamesh flood story and Genesis flood story?
Sure, marami. Halimbawa, sa Epic of Gilgamesh, yung mga Diyos nila, plural, ang nagpadala ng baha kasi naiingganyan sila sa mga tao. Sobrang petty ng reason.
Ah, naingganyan lang. Grabe.
Oo. Tapos nung dumating na yung baha, nagpanik sila. Natakot sila sa sarili nilang ginawa at nagsisiksikan sa langit na parang mga langgaw. Very undignified. Sa Genesis account naman, si Yahweh, singular, the one true God, ang sovereignly nagpasya na magpadala ng baha dahil sa moral wickedness ng humanity. Deeply saddened siya sa kasamaan, hindi dahil sa ingay.
Ang layo ng difference sa character ng God Gods.
Malayo talaga. At throughout the flood sa Genesis, Yahweh is in complete control. Hindi siya nagpapanik. Isa pa, sa Gilgamesh, yung hero nila, Utnapishtim, ay naging immortal as a reward. Parang naging Diyos din. Sa Genesis, si Noah ay naligtas dahil sa kanyang righteousness at faith. At ang focus after the flood ay hindi sa pagiging immortal ni Noah, kundi sa covenant ni God sa buong sangkatauhan, promising na hindi na uulitin yung ganong klaseng flood.
Ah, so hindi lang basta kinopya, may deliberate na pagbabago para magturo ng specific theological point. Para ipakita na yung mga Diyos nyo, ganyan, parang tunay na Diyos si Yahweh, eto siya. Ganon.
Exactly. Hindi plagiarism in the modern sense, kundi parang critical engagement or commentary using a shared, familiar story format. It's a theological argument in narrative form.
Wow.
Ginamit ng inspired compiler ang isang shared cultural story framework para i-highlight ang uniqueness ni Yahweh, ang kanyang justice, ang kanyang mercy, ang kanyang sovereignty, laban sa mga flawed at petty na paniniwala ng mga kapitbahay nilang kultura. Ito ang nag-explain kung bakit may similarities, yung basic plot points ng flood story, pero meron ding very significant differences, lalo na sa theology.
Okay, this explanation makes much more sense and frankly, mas intellectually satisfying kaysa dun sa simpleng sigaw lang ng plagiarism. Ang galing pala. So, what's the bottom line here? Ano ang pinaka-importanteng takeaway natin mula sa pagpipilitan na ito?
If we connect this to the bigger picture, itong model ng inspired compilation na consistent sa supplementarian view na nabanggit kanina, ay nagbibigay ng mas matibay na pundasyon para sa pag-unawa sa Bible kesa doon sa simplistic na 21st century author model na madaling masira.
Bakit mas matibay?
Una, hindi nito binabaliwala ang central role ni Moses. Nire-redefine lang ito sa paraang mas historically sound and consistent with the textual evidence itself. Ang Torah ay Law of Moses pa rin dahil sa kanya nagmula ang core message and divine authority nito. Hindi nawawala yon. Pangalawa, direkta nitong sinasagot yung plagiarism accusation regarding Gilgamesh. Hindi ito pagnanakaw ng kwento. Ito ay polemical engagement. Yung biblical author ay hindi ignorant sa kultura sa paligid niya. Ginamit niya ito strategically para ipahayag ang katotohanan tungkol kay Yahweh in contrast sa mga paganong Diyos. It shows sophistication, actually.
Pangatlo, nagbibigay ito ng mas reasonable na paliwanag para sa mga features ng text na nagiging problema kung ipipilit mo yung simplistic model. Yung obituary ni Moses sa Deuteronomy 34 at yung mga anachronisms, hindi sila errors na dapat katakutan or itago. Sila ay mga fingerprints ng compilation process.
Ah, mga bakas.
Oo, mga bakas ng kamay ng mga inspired redactors na nagtipon ng mga sinaunang tradisyon at nagbigay ng necessary context para sa mga susunod na henerasyon. They are clues to how the text came to be.
So instead na manghina ang faith mo dahil sa mga ganitong issue like Gilgamesh or yung Deut 34, parang mas dapat ka pang mamangha. Kasi pinapakita nito kung paano kumilos si God through a long, complex historical process para i-preserve at i-shape ang kanyang salita. Hindi lang isang instant magic moment.
Precisely. Pinapakita nito na ang inspirasyon ay hindi lang isang one-time event ng automatic writing kay Moses. Ito ay isang providential process na ginabayan ng Diyos sa loob ng maraming siglo. He guided the preservation of patriarchal stories, the transmission of Mosaic laws, and ultimately, the compilation of all these materials into the finished work we call the Pentateuch.
Wow!
Ayon ang magsisilbing liwanag para sa kanyang bayan, lalo na sa mga panahon ng krisis tulad ng exile. Mas complex, oo, pero arguably, mas kahanga-hanga ang paraan ng Diyos. It shows God working within human history and culture, not just zapping things from heaven.
So ayun, grabe. Sana naging mas malinaw na hindi natin pwedeng basta na lang sabihin kinopya lang ng Genesis ang Epic of Gilgamesh. Mas komplikado, pero mas mayaman pala ang kwento sa likod ng pagkakasulat ng ating mga unang aklat sa Biblia. Hindi siya simpleng copy-paste issue.
Which raises an important question for each of us, di ba? Paano tayo nagre-react kapag nakaka-encounter tayo ng information galing man sa archaeology, history, or science na parang kinukontra yung dati nating paniniwala about the Bible?
Oo nga.
I-dismiss ba natin agad? Magpapanik? O titingnan natin ito as an invitation na, teka, baka kailangan kong mag-aral pa, mag-dig deeper, at i-refine yung understanding ko.
Padala sa mga shocking revelations na nakikita nating online or naririnig sa kung sino-sinong self-proclaimed expert or preacher dyan.
Lalo na yung mga pasabog lang.
Lalo na yung mga may style na parang sila lang ang nakakaalam ng tunay na katotohanan. Medyo familiar territory yan para sa ating mga galing sa certain backgrounds, di ba? Alam na this.
Critical thinking talaga ang kailangan. Mag-fact check tayo. Mahalaga na tingnan natin ano ba ang sinasabi ng mas malawak na community of scholars, including yung mga Christian thinkers na pinag-aralan na itong mga bagay na ito ng masinsinan for centuries, hindi lang yung isang source.
Tama. Ano ang mga counter-arguments? Ano ang mga ebidensya na inilalatag ng historical Christianity? Kasi meron yan, madalas hindi lang natin alam or ayaw nating tingnan.
Then, timbangin mo yung ebidensya and make your own informed, balanced decision. Huwag tayong mahulog sa trap ng Shock and awe tactics na ginagamit ng ilang mga grupo or content creators na ang main goal lang yata ay manggulat at mag-confuse, hindi talaga mag-educate.
Exactly. Always, always check the opposing viewpoints. Huwag lang yung echo chamber ng paborito mong source or preacher. Challenge yourself.
At speaking of sources, yung mga links sa resources na mag-explore pa ng mas malalim dito, tulad ng mga works ni Dr. Michael Heiser na nabanggit natin kanina, ilalagay natin sa description or comment section para ma-check mo if you want to learn more pa.
Oo, check nyo yon for further study, highly recommended. At kung feeling mo may natutunan ka or na-clarify ang isip mo kahit konti sa paghalungkat natin ito today, please consider showing some love. Pakihit naman yung like button.
Pwede ka ring mag-iwan ng comment, share mo insights mo, o kung may tanong ka pa na gusto nating i-tackle next time.
I-share mo rin to sa mga tropa mo, baka wrestling din sa mga ganitong issues, baka makatulong. And syempre, follow or subscribe ka na rin para naman ma-inspire kaming maghalungkat pa ng mga ganitong kaalaman para sa'yo.
Baka next time yung flat earth naman. <laughs> Joke lang.
Malay mo, baka next time yung theory na si Moses ay isang Egyptian alien naman ang i-examine natin. Biro lang. Or maybe not. Anyway, maraming salamat sa pagsama po sa amin sa discussion na ito. Hanggang sa susunod na paghuhukay natin!
Where grace and truth meet.